Hello po, magandang buhay po sa ating lahat. Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang ating Christmas? Ayun, ako po dito, sobrang busy. Wala pong Christmas, Christmas dito. Ayan, magluluto po ako ng pansit. Kasi gusto din ng amo ko tong pansit. Kaya magluluto po ako. Ayan. Hindi po tulad sa atin na bihon. Yung gamit ko po ay yung egg noodles. Yan. Pina-crispy ko po muna yung manok. Saka ko po nilagay yung bawang at saka sibuyas. Yan po. Yan. Sana po happy po ang lahat. Enjoy lang natin ang buhay kahit na malayo tayo sa ating mga pamilya. Kasi kung ano, iniisip natin lagi na nandito tayo sa malayo, na wala tayo sa piling ng ating mga pamilya, tayo po ay malulungkot lang sobra. Yan lang po yung aking ginagawa. Parang ano, pero minsan, oo, ang daling sabihin, enjoy lang. Huwag isipin yung mga ano, yung mga problema or kung ano, malayo ka man sa pamilya mo. Mahirap sabihin na sabihin mo, "Okay, enjoy mo lang, be happy lang." Pero ano, sa deep inside pa din, andun pa din yung lungkot. Ayan. Talaga lang. Yan po. Enjoy lang natin yung ating mga ginagawa sa buhay. Yan. Isipin na lang natin na nandito sa tabi natin ang ating mapagmahal na Diyos. Yan. Ang bango, ang bango ng amoy ng sibuyas at saka bawang. Yan. Tapos, lagay na po natin yung ating carrots. Pag ako po yung nagluluto ng pansit, yung mga gulay, hindi ko po yan ino-overcook. Half cook lang po. Mas masarap kasi. Ewan ko lang sa iba. Hindi naman kasi tayo pare-parehas ng taste. Yan.
Ayun, hindi ko tuloy. Tignan nyo. Meron pa hindi ko na-slice. Ayan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Pasensya na po sa mga expert magluto. Kasi ako po ay hindi talaga expert sa pagluluto. Ayan. Tapos, lagay ko na din po yung ating broccoli. Ayan. Gagamitin ko na yung broccoli dito kasi ano, magyayelo na siya. Sayang naman kung masisira. Eh, ang mahal ng broccoli, di ba? Diyan nga sa Pilipinas, halos hindi ako makabili ng mga ganitong gulay kasi sobrang mahal. Sobrang mahal ang broccoli. Ayan. Tapos, lagyan ko din po ng chicken powder. Ayan. Kasi dito, walang ano, wala, naubusan ng Magic Sarap. Kaya chicken powder yung aking ilalagay. Yan, ito lang. Tapos, haluin natin ng bahagya. Tapos, saka natin ilalagay yung ating pinaka-the best sa pansit, ang toyo. Yan. Konti lang kasi baka maalat. Mas okay yung konti-konti at magdadagdag na lang tayo pagka ano, kailangan magdagdag. Yan. Tapos yung bell pepper. Yan. Sunod-sunod ko na yan lahat kasi para hindi ma-overcook yung ating gulay. Yan. Tapos, lalagay na din natin yung ating repolyo. Kasi, pagka matagal ito, nilagay yung ating ibang gulay, mag-overcook na yan. Ayan, haluin po natin. Ayan. Maliit yung aking pinaglutuhan. Pero ano din yan, kasi yung mga gulay, magiging ano na din yan. Ayan.
Yan. Half cook lang po yung ating gulay, kaya ating hahanguin na po ngayon. Ilalagay natin dito sa may bowl. Yan. Mas masarap kasi yung gulay pag half cook lang. Yan. Tapos saka natin niluluto yung ating noodles eggs dyan sa may sabaw. Yan. Kasi, ano, mas masarap talaga. Ewan ko lang sa inyo kung gusto niyo ng overcook. Ayan, pero ako, gusto din kasi ng amo ko nito yung, ano, yung medyo crispy pa yung gulay. Kaya, ganyan na lang. Tapos, yan. Yan. Dagdagan po natin ng chicken powder, konti. Tapos, black pepper. Masarap kasi yung pansit pag medyo marami rin yung ating paminta. Tapos, dagdagan natin ng toyo. Konti lang din kasi baka maalat. Yan. Tapos, magdadagdag ako konti ng tubig. Yan. Yan. Ano lang. Tama lang yan. Tapos, yun. Natin yung sabaw. Yan. Okay lang yan. Lalagay na natin yung egg noodles. Ito, ganito yan, mga kaibigan. Egg noodles. Binabad ko po siya sa tubig. Ay, naku. Kumulo na. Tuloy. Binabad ko po muna siya tubig. Tapos, saka ko nilagay sa strainer. Yan. Para madaling maluto. Yan. Hinaan natin yung apoy. Yan.
Pero ano, itong ganitong mga ano, klaseng noodles, mas masarap talaga yung ano, yung bihon natin or yung ano, yung pansit Cabagan. Yun, yung ito medyo maano, hindi siya masarap, pero okay na din. At least meron, di ba? Yan. Yan. Medyo luto na siya. Madali lang siya maluto kasi nga binabad ko siya sa tubig. Yan. Tapos, pag okay na to, ilalagay ko na sa ibabaw yung mga gulay na ating ginisa. Yan, di ba? Kahit papaano, may pansit. <laughs> Yan. Lalagay na po natin yung ating gulay. Ito yung pinakamasarap dyan, yung gulay. Yan. Sa mga tulad kong mahilig sa gulay, talaga yung masarap, pinakamasarap, yung gulay. Kahit walang karne, basta may gulay. Okay na yun sa akin. Yan. Diba? Yan. Patayin na natin yung ating apoy. Yan. Ayan lang po ang aking video for today. Merry Christmas po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong support. God bless us all. Ayan po.